Buenos dias, señoritas y señoritos. Hindi pa naman natatapos ang mga problema or krisis ng SMNI at mga anchors nila na sila Ka Eric, si Loren Badoy at saka iba pa dyan, kasama ng ang may-ari talaga ng station na naglalagay na ng dami ngayon na si Pastor Apollo Quiboloy. While they are still struggling <laughs> to survive this investigation and attack from Congress, from the National Telecommunications Commission, from the NTRCB, and even the Bureau of Internal Revenue, may bago na naman dagog papunta sa kanila, and this is the possible filing of cases in relation to putting in danger the country's strategy. Ito ay mga kaso na will be filed against them for exposing pro-Chinese sentiments or promoting the statements of China and denigrating or putting down or destroying or countering yung mga statement ng mga Filipino officials, especially congressmen, senators, and even President Marcos in their anti-China declarations. At this time, it is Senator JV. Ejercito who is putting forward the possibility na siguro panahon na para kasuhan ng mga ito. Panahon na para kasuhan ang mga pro-China vloggers and media persons. Kung maalala natin sa earlier vlog ni Vlogcaster, we reported to you paano pumunta talaga sa China si Pastor Quiboloy kasama si former President Duterte, and that is the time when they signed an agreement with the Chinese media to share content. So in short, they will be promoting each other's interest and not the interest of the Philippines. So for sure, kung matuloy itong bagay na inistudihan ni Senator JV. Ejercito, number one sa lista dyan yung si Pastor Quiboloy, even former President Duterte, and also the vloggers and the media persons na pretending to be journalists.
Pero talaga mga propagandist sila and yun, NPA propagandist or kaya red taggers or kaya Duterte propagandist. Pero now iniipit na sila, journalista na daw sila, pero hindi nila, umalis sila sa Media Regulating Agency or Accrediting Agency na ang pangalan ay KBP, Kapisanan ng mga Broadcasters ng Pilipinas. So, pero ngayon, iniipit na sila, ini-invoke na nila yung kwan nila, yung identity as journalist. Pero they don't want to be a member of the journalist community and abide by its rules. So nakikita nyo na talaga they're fake journalists na talaga doing fake news. So <clears throat> sabi ni JV Ejercito na mahinala siya na may mga vloggers dito na binabayaran talaga ng China upang impluwensyahan ang pananaw ng publiko. So they are convincing, they are propagandizing so that mabago yung pag-iisip ng mga Pilipino and they will love China more and they will pwede isabotahe yung national interest natin in support of China. So sabi ni Ejercito, may mga bayaran vloggers talaga na seeking to influence yung public opinion relative to the West Philippine Sea issue na kung saan ang kalaban natin ay yung invader na the Chinese government. At sabi ni JV, and I quote, "Bilang isang Pilipino, dapat nagkakaisa tayo. Pero may mga ilan na pro-China, mga vloggers, sila yung mag-active na pro-China na nagpapakalat ng fake news. Ang suspecha ko rito, the Chinese is also funding them para guluhin internally ang administrasyon." Yon. They are being funded by China to sabotage and to get the Filipino people to withdraw support from the Marcos government and to support China and also to support those who support China like former President Rodrigo Roa Duterte or Vice President Sara Duterte. Sabi pa ni, dagdag pa ni Ejercito, pag nagkaroon ng gera, yan, pag nagkaroon ng gera, pwede natin silang kasuhan. O, alalahanin niyo yan, ha? Pag nagkaroon ng gera, pwede natin silang kasuhan. That is the highest form of crime.
Against the people in the country. Sedition, rebellion, ang pwede kwan kasuhan sa kanila kung nakagera. And as we blog earlier, we are, at sinabi ni former Interior Secretary Rafael Alunan, we are already at war. Hindi lang nga shooting war ng mga bomba at baril at atake ng mga eroplano, helicopter o barko. We are already in an electronic warfare war. Lumalaban na tayo gamit ang diplomatic protest, diplomatic moves sa United Nations and other international bodies, at also labanan sa social media. Kaya nga di umano hina-hire ng China itong mga Filipino vloggers na mga traidor sa bayan. So sabi ni JV Ejercito, if it's against China, dapat lahat tayo ay nagkakaisa. Katrayduran kung hindi tayo kakampi sa Pilipinas, sabi ni JV Ejercito. Yun, kasi kahit ito si JV Ejercito, naipit na rin siya, na-troll na rin siya, pati yung si Senator, yung kapatid niya, si Jinggoy Estrada. Remember during the time na nagkalat ng mga trolls dito ng China, yung mga vloggers ng China na yung revelation ng China na meron daw isang Filipino official na sinabi na tatanggalin natin yung tatlong barko iniwan dyan ng Erap administration sa mga key islands natin tulad nung o reefs natin tulad ng Ayungin Shoal, at kung saan iniwan yung sira ng BRP, barko na BRP Sierra Madre. At pero sabi ng mga trolls ng China na quoting the Chinese officials na meron daw isang official ng Pilipinas na nagsabi, tayo pa ang magtatanggal yan. Kaya lahat, si Gloria Macapagal Arroyo, representative ni former President Benigno Aquino, si JV at saka si Jinggoy, speaking in behalf of their father, sinabi hindi sila gumawa ng ganyan, hindi sila pwede mag-promise ng ganyan dahil sabi nga nila JV, tatay pa nga namin ang nag-iwan yung barko na yan as our only means of asserting our territorial control and ownership of the West Philippine Sea.
Pagkatapos tatay pa niya maglalagay, kaya trinol sila, binanatan sila ng katakot-takot. Ang hindi lang nag-deny o nagsalita na hindi rin namin gagawin yan ay si former President Rodrigo Roa Duterte. Even after President Bongbong Marcos na nakipag-meeting na rin kay Xi Jinping, sinabi, hindi ko rin gagawin yan dahil that is contrary to our policy na atin yung West Philippine Sea. We will never do that, sabi ni Marcos. At kung meron man opisyales ng Pilipinas, present or past, ang nagsabi niyan, binabawi ko na yan. We are not going to tow away our own ships na iniwan dyan sa mga isla, sa mga reefs na yan during the Estrada administration. So kaya ito si JV, understandably, galit na galit na talaga sa mga vloggers. So it is about time. Lagot kayo. Sabi nga nila, when it rains, it pours. Ngayon, naipit yung mga taga SMNI, and then later on, maipit naman kayo mga DDS vloggers na sinira ang dignity and value as a woman ni former Senator Leila de Lima na ngayon she is also contemplating para kasuhan itong mga vloggers na kasama na sila Thinking Pinoy, si Banat By at saka si Mocha Uson. So lagot na kayo. Lagot na kayo, ha. Karma is already happening. Karma is coming to town. So <laughs> magtago na kayo at magbago na kayo. Magbago na kayo and you should start working for your country. It's not worth all the money from China if you turn traitor to your country. So please share this vlog. Let's make noise and by sharing this to friends and relatives, tell them na, oh, sabihin natin, i-kuha natin, i-push natin si Senator JV para kasuhan na talaga ang mga ito. Ha, kasuhan na talaga. And marami yan kaso na makakahanap para against sa kanila. And please tell them also to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.